Restock nga tayo ng ating pagkain for today's video. So samahan niyo ako guys, tayo pupunta ng supermarket at dadaan na rin ako ng McDonald's para kumain. So tara, maglalakad nga lang ulit kami for about fifteen minutes.
Hi guys! Another day! Let's go, samahan niyo ako mag-kaimono. And medyo malamig pa nga dito dahil may mga yelo-yelo pa sa paligid. Look at my paligid.
So, transition na nga lang ito guys dahil nandito na ako sa may supermarket at itong pagkuha na nga lang ng mga pagkain ang aking pinavideohan. At heto nga guys, namimili ako ng mga seafoods. Nakita ko nga tong buo-buong hipon. Hindi ko nga alam kung sugpo din ba ang tawag dito. At nakita ko nga itong suso na ito. Ay Diyos ko, isang piraso, six hundred fifty-nine yen. Kumbaga sa atin two hundred pesos. Diyos ko, masarap ba iyon? Ano bang makakain dun? Anong luto ang gagawin? At ito nga pala guys na isda ito, ito yung grouper na tinatawag. Ang dami ko kasing napapanood na ganito sa may mga video sa may Facebook, no? Ang mahal pala ng isda na ganun. After ko nga sa mga seafoods guys, pumunta ako dito sa may mga fruits and veggies, no? Bibili kasi ako ng fruits, tapos mga gulay kasi nga may gagawin na naman ang ate nyo. Syempre, surprise iyon para sa ating luto-lutuan serye. And heto na nga guys, magbabayad na ako para naman mamaya ay pupunta tayo ng McDonald's para kumain. Ay nako, syempre mas okay na ikaw na mag-punch ng sarili para makita mo kung magkano na nga ba yung mga presyo ng iyong pinamili. Yung iba nga binili ko guys ay may ten percent sale, ganon. Kumbaga may bawas yung mga presyo. Pero pwede pa naman yung mga foods. Kapag ka gantong oras nga kasi guys, pag hapon na yun kasi yung tipid hacks dito sa Japan. Kumbaga, nagta twenty percent sale yung mga pagkain, twenty percent off, mga ganon, ten percent off. Diba? Ang laking tipid din kapag ka ganon. So, heto na nga guys, nandito na kami sa may McDonald's after namin magkaimono. And kakain nga lang kami saglit dahil nga nakakagutom. Alam niyo yun, ang layo ng nilakad namin. Tapos ang bigat-bigat ng bit-bit, o diba? Daan lang kami saglit dito sa may McDo. And heto nga pala yung lagi kong in-order na ice cream nila. Ewan ba, pagkasarap nitong ice cream nila, o na-hype lang ako dahil nandito ako sa may McDonald's. No, siguro nga ganun. So, yun lang guys for tonight's video. Uuwi na ang ate nyo at ito na naman ako. Naglalakad na naman ang bigat-bigat ng bit-bit. So, ano pa hinihintay nyo? Mag-grocery na din kayo. Char! So, hanggang dito na nga lang ulit ang video na to. At dito nga sa video na to, ipopost ko yung bibigyan natin ng dalawang one five oh. Thank you for watching and follow for more. Don't forget to like and share. Bye-bye!